Tingnan niyo si Oreo, alagang ivermectin yan. Oh. Makinis yan si Oreo. Bagong gupit. Bagong gupit na malupit. <laughs> Alagang ivermectin to si Oreo, guys. Tingnan niyo ang katawan. Matagal na to si Oreo sa akin. Alaga ko to. Hindi to makalabas ng bahay eh. Sa bahay lang to eh.
Sana all.
Yo! Welcome back to my YouTube channel. Again, Popong Pinero YT. Guys, i-flex ko lang uli kung paano ang tamang paggamit ng ivermectin. So marami pong nag-comment sa akin na makakasira po daw to sa aso. Of course, wala pong hindi pwedeng makakasira kasi pag palagihin mo. Kasi itong ivermectin, pangpurga lang to at saka gamot sa mga galis-galis o kati-kati ng aso at saka pag may mga garapata o kuto yung aso. Pero pag wala naman, bakit mo palagihin gamitin to? Eh, alam mo nakakasira. Lahat bagay nakakasira pag masubrahan po. So tingnan nyo kung paano po natin gagamitin tong ivermectin. Pero itong ivermectin guys, ipakita ko sa inyo, di ba baboy ang tatak dyan, oh? Baboy, para sa baboy po to, pero hindi lang to para sa baboy. Pampurga po kasi sa baboy to eh, ginamit to eh. Pero ang alam ko po, kasi nagtanong po ako sa anong tawag nito, Pacifica. Doon po ako bibili kasi legit po to. Huwag kayong bibili ng kung kahit saan-saan kasi maraming mga pirated ngayon. So sa Pacifica po ako bumili po nito o Agrivet Supply. Doon kayo bibili. Itong isang ganito, good for 30 kilos po to ha. So dalawa yung binili ko kasi yung mga aso ko ang lalaki na oh. So mating season ngayon, payat po si Moy Moy kasi mating season eh. Saka si Blackie. Pumayat po yung mga aso ko ngayon, puro lalaki po kasi to eh. Hindi lang po sa baboy to ha. Lahat ng klaseng hayop, pusa, unggoy, o may manok kayo, pwede din to eh. Pwede nga to sa tao eh. Subukan nyo, pag may ano kayo, may bitok o mag-deworm po kayo, pwede to. Pwede to, gamot po to. Okay, pero pag <laughs> wag niyo lang ako sisihin kung <laughs> baka gagayahin yung sinasabi ko, gagayahin nyo. So, hindi ko na ano yan. Sinabi ko lang po sa inyo na pwede, pampurga po kasi ito eh. Okay, tingnan nyo lang kung paano gagamitin, kung ano ang tamang gamit po nito.
A few minutes later.
So sa pagkain ko po sa aso, hindi masilan yung aso ko kasi hindi ko sinanay ng dog food. Mahal po kasi yung dog food. So ito may timpla na po na yung maliit na yellowfin. So dinagdagan na po natin para marami po yung pagkain nila. Tatlo po kasi ito sila.
Iubos po natin tong dalawang pouch na maliit na Ivermectin. Good for 60 kilos na po to, pero matagal na po kasing hindi na purga yung aso ko. Tsaka may mga ano sila, kuto. Ito si Blackie, inano ko na eh, niligo ko to, binabad ko ng Tide para mawala yung kuto niya. Ngayon wala nang kuto. Ito si Moy Moy. May kati-kati dito kasi mating season, kahit ano-anong kinain doon sa labas. Pero itong isa ko si Oreo, Shih Tzu Maltese, makinis yan kasi alaga yan dito sa bahay. Hindi yan pwede makalabas, dito lang yan sa bahay. Kaya sa kanilang tatlo po to. So, itimpla po natin to guys dito. So nagugutom na sila. Sinadya kong gutumin yung aso ko para mag alas 12 na oh, wala silang kain pang almusal. Para maubos po nila tong Ivermectin. Yon ang sistema dyan. Kung gusto nyong maubos to sa aso, gugutumin nyo muna yung aso nyo. Alas 12 ko na pinakain. Simple lang naman to. I-mix nyo lang to sa pagkain. Tsaka, siyempre, ipakain nyo sa aso. Hati-hatiin nyo lang para even po yung pagbigay. So, dinamihan ko na Ivermectin. Good for 60 kilos kasi 30 kilos, 30 kilos, 60 kilos. So, malaki naman yung aso ko, walang problema. Matagal na kasi hindi ito na purga. Tsaka may mga kati-kati yung si Moy Moy. Si Blackie naman may kuto. Pero okay na po yung kuto niya. Binabad ko lang po ng Tide. Saka wag nyo lang banlawan para matanggal yung kuto niya. Ito naman si Oreo, alagang ano to, yung capsule na good for 3 to 4 months na hindi siya dapuan ng garapata at kuto. Pero medyo maano yun, medyo may presyo. Yung capsule na yun, 700 na may 1,000 ngayon eh. So i-mix natin guys. Lagyan lang po natin ng konting tubig para maano yung tawag nito, yung powder, matunaw siya. Tapos i-mix lang. Ako pag magpakain ako ng aso, hindi ako magpakain ng buto kasi yung buto nakakasira ng ano yan sa aso, sasakit yung tiyan nila. Yung iba pakakainin ng ano eh, buto eh, kahit ano-anong buto ipakain eh. Kayo yung kakain ng buto, hindi ba masira yung tiyan nyo? Mabutas pa yung anong tawag nyo na yan?
Lamang loob doon sa ilalim. Kaya yung tao at saka aso, parehas lang yan. May tinai. May puso din kayo, di ba? May liver din sila. Parehas lang naman yung sistema eh. Kaya nasabi ko, yung ivermectin, pwede yan sa tao. Pwede nyo inumin. Pag marami kayong i-mix nyo lang na maigi para ma-even yung gamot na nilagay po natin, yung ivermectin. Kailangan ma-mix yun masyado eh. Para even silang tatlo. Eh, gutom na gutom sila oh. Tingnan nyo. Oh. Kaya mas maganda yung pag gutom yung aso nyo. Saka nyo bigyan ng ivermectin. May nagtanong, may nagsabi na nakakasira daw yung sardinas. Alam ko po kasi yung sardinas, preservative po yan. Huwag niyong palagihin. Alam niyo nakakasira, palagihin nyo eh. At saka huwag niyo lagyan ng asin. Eh, lagyan niyo konti, pwede naman, wala naman problema yan. Lagyan niyo ng asin o kunting tuyo. Kunti lang, huwag masyado marami. Eh, ikaw ba kakain ng walang timpla? Gusto mo? Hindi mo maramdaman yung timplada, di ba? Kaya kailangan may timpla din, konti lang. Huwag pasobrahan. Eh, sabi ko nga, eh, lahat na bagay, pag pasobrahan, nakakasira yan. Di ba? At saka shout out dyan sa nag-comment sa akin, ang bagal ko daw mag-explain. Eh, ikaw na lang mag-vlog, paspasan mo. Kung maganda pakinggan para sa'yo, eh ako sa akin, dinadahan-dahan ko lang para, siyempre, para maintindihan. Kawawa yung aso. Narinig nyo guys, yung ano nila, hingal. Kasi mainit eh, tingnan nyo. Basta mainit yung panahon, humihingal po yung aso. Yun oh, narinig nyo, humihingal sila eh. Mamaya doon sa gilid, psst, Oreo. Okay to si Oreo kasi doon lang naman to sa loob ng bahay. Itong mga aso ko na malaki. Mamaya pagkatapos kain ito, doon sa likod, likuran ng bahay ito, mangalkal ng saan sila matulog, magpalamig. Kawawa yung aso ko. Pero sige lang, wala tayong magawa. Nakaka-survive naman sila. So ipakain na po natin guys. Gutom na gutom na. So pag mapagpakain kayo ng aso, kailangan malinis na yung lagayan nyo. Hugasan nyo ng maigi. Parang tao din yung aso eh. Tsaka oh, tingnan nyo, malinis yung lagayan. Oh, Oreo. Oh, Moy Moy. Shh. Moy Moy. Tsaka eh, pag magbigay kayo, ilayo nyo yung kamay nyo kasi yung aso kahit alaga nyo yan, baka kagagatin kayo pag gutom na.
Tansyahin nyo lang po yung pagkain nila. Oh, shh, Blackie! Blackie! Oh. Tingnan nyo, gutom na gutom, oh. Yang magandang magpakain ng Ivermectin o kahit anong gamot ilagay nyo dyan kung gusto nyo. May gamot naman na para pampurga talaga. Pero itong ginamit ko para pampurga sa kanila, yung Ivermectin, kasi tested ko na po yan. So shout out doon sa nagtanong sa akin kung pwede ba sa pusa. Sinubukan na po sa pusa niya, dami po daw bitok o anong tawag nun, worm sa loob ng tiyan. Lumalabas, ang dami daw. Nagpapasalamat po siya sa akin. Nakalimutan ko na yung pangalan, hindi ko na ma-search dito. Kaya shout out po sa iyo, madam. Of course, pwede to sa pusa. Unggoy. Eh, tingnan nyo si Oreo, kalmado lang kumain. Kalmado lang po kumain yan. Hindi gutom yan. <laughs> Ito lang mga ano eh. Ito lang dalawang butete. Si Moy Moy. Tingnan mo Moy Moy oh. Parang kwirdas na. Mating season po kasi ngayon, kaya gusto nilang ano, sinisira yung ano ko, nilagyan nila ng kahoy. Kasi sinisira nila yung hog wire. Kayang-kaya sa aso sirain po yan basta mating season po. Kaya pag mating season, hindi nyo mapigilan yung aso pag walang, hindi nakunan ng itlog, walang kapon, hindi kinapnan. O anong tawag yan sa Tagalog? Oh, black oh. Kaya gutom na gutom sila. Tingnan nyo. Mamayang gabi, banatan ko na ng papakain yan. Para yung mga dewormies, lalabas yung mga dewormies sa katawan nila. At saka magamot mo yung mga may mga sugat-sugat. Hoy! Oreo! Si Oreo, <laughs> gutom na gutom din. Nagugutom si Oreo eh. Galing po kasi kami nagpa hair grooming. Kaya walang kain to kaninang umaga. Kaya yun. Nagugutom. Kaya mamayang gabi na naman. At least nakakain sila. Yan, nangangati si Moy Moy. Pero hindi naman sobra yung kati niya na ano, yung sa balat niya. Konti-konti lang naman. Pero mawala yan. Tuyo na nga eh. Binabad ko ng sabon. Pero ito si Oreo, malinis talaga yan. Malinis yan si Oreo kasi dito yan sa bahay lang, sa loob. Ito naman si Blackie, alagang Ivermectin to. Tingnan nyo yung balahibo ni Blackie. Di ba walang galis-galis? Alagang Ivermectin to eh. Nung pumunta ako sa Manila, in-ivermectin ko to sila. Kaya, yun, sa awa ng Diyos, alagang-alaga to sa Ivermectin. Ivermectin, baka naman.
Yan. Matagal na ako nagamit nitong Ivermectin. Wala namang side effect eh. Yung mga nag-comment lang yung mga may side effect. Ilang taon na po ako nagamit nito. Humaba naman yung buhay ng aso ko. Matagal na to sa amin. Simula nung nakatira kami dito, mag 12 years na kami dito sa bahay. Pero sa awa ng Diyos, oh, alive na alive yung aso ko eh. Ito si Blackie, matanda na to. Alagang Ivermectin din to. Dati, injectable yung ginamit ko. Ngayon, hindi na ako nagamit ng injectable kasi masaktan sila. Yung ginamit ko, powder. Kaya yung nagsabi sa akin pala na makagalis yung hotdog at saka anong tawag nito? Hindi naman, siguro. Sa bagay, hindi ko naman palagi pinakain to ng hotdog. Ang sa akin, ang alam ko, yung mga shrimps at saka yung squid. Yun. Bawal talaga yun sa aso. Subukan yung pakainin nun. Di ba? Laglag lahat yung mga balahibo nun. Pero yung hotdog at saka yung ham na sinasabi nyo, hindi naman yan makaano. Kasi wala naman sigurong halo na pasayan yan o shrimps o lobster o ano bang nasa isip ninyo na kung bakit nakakagalis. Iba kayo may napakain lang po kayo na bawal, kaya ginagalis, di ba? Kaya depende na sa inyo kung sundin nyo yung sistema ko paano magpakain ng aso gamit ang Ivermectin. Pag wala kayong time nga na magpupunta sa veterinary o sa vet, magpapurga ng aso nyo, igawa nyo ng paraan. May alternative naman tayo eh, yung Ivermectin nga sabi ko sa inyo. Sana nagustuhan nyo po yung vlog natin. Matagal na po kasi yung vlog na yon na yung Ivermectin ko. Kasi ang alam ko, pag matagal na yung vlog mo, abutan ng 2 years, hindi na niyan babayaran ni YouTube. Mag-advertise, mag-ano lang siya advertisement, pero yung bayad mahina, wala nang bayad po kasi nag-message sila sa akin dati na hindi na po monetize yung video na po na yon. Kaya binago ko ngayon. Para kasi maraming nag-comment pa kasi noon eh. Maraming gustong makakaalam kung paano gamitin yung Ivermectin. Kasi mabisa talaga yon. I-recommend ko sa inyo yan sa mga aso nyo. Hindi lang aso, pusa din. Kasi marami na rin nakakasubok. So, i-ano nyo, wag nyong tigilan na every 3 months lang, every 1 month lang naman yan eh. Kunyari, na purga na, malinis niyo yung aso nyo, wala na pong bitok o ano, wala nang garapata, di ihinto nyo, wag nyo palagihin.
Kasi pagpalagihin nyo, eh siyempre, hindi natin alam kung anong ginawa, anong minimix po sa Ivermectin, kung bakit lalabas po yung mga uod doon sa katawan nila. O yung worm. O the worm is, di ba Oreo? Look at Oreo. Alagang-alaga sa Ivermectin yan. Makinis yan. Makinis yan si Oreo.